So ayan na mga kaprobinsya. Isang magandang gabi sa ating lahat, no? Ayan, ah, naka full package na naman tayo. So yung lalagyan natin ngayon, bago. Planggana, no? So ayan, ah, dayuhin naman natin, magpunta naman tayong manginasin. Ayan, manghuli naman tayong isdain. Ayan, ta, sana may makuha tayo. Ayan, tara, samahan niyo ko. Let's go. So ayan na mga kaprobinsya, nandito na tayo. Wah, wah, wah. Let's go, let's go. Manganap tat isdain. May alimango. Ayan oh, ito. Alimango to eh.
Oo.
Ayan oh.
Tignan ko na.
Pintikin mo na sa atin din. Hindi ko mapintikin ng mayusin. Baka makabitawin. Grabe, laki guys oh. Uhu.
Ayun no, sapul.
Taba. Kalimanguin. Ah, basayaw ba siya? <laughs> Kaya naman mga guys oh. Ayan guys oh. Ang dami dito. Nakadapa lang sila. Okay, huli. Mm, alimango na naman. Ayan oh. Sana makuha. Agay, nagtabuan pa siya. Ayun siya. Kala mo di kita nakita ha. Ayun, dalawa sila guys. Dalawa sila. Ang lalaki nito. Ito yung isa guys oh. Ang laki nito guys. Ang lalaki nito. Yeah. Okay ko. Baka naman. Grabe kalaki oh.
Punda yan.
Mm. Anak ng alimangong itim. Aray ko, aray ko. Ayun oh. Ayun oh.
Akra ko ben.
Bisakol.
Aray.
<laughs> Bisakol. Nakala. Sira ang beauty ko.
Bahay lupa't datong ng nobyo kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon. No choice. No choice na talaga. Mm. Tumatakbo pa siya, oh. Tumatakbo pa siya, oh. Mm. Ayaw niya matanggal, oh. Lalalalala. Pak! Grabe, hirap naman ito. Ang laki niya, oh. Hindi tinamaan. Nagpabaon pa siya. Ayun, oh. Mm. Ito po, oh. Ayun siya. Akala mo makakaligtas ka sa akin, ha? Akala mo lang yun. Nakakarami ka na. Ikaw nga. Mm. Ito, ito. Ayun, oh. Lalaban nga. Bitaw pa yun? Wala na yun. Buugod na. Makalayo man siya. Buwang nga. So, ayan na mga kaprobinsya. Last na daan na lang natin. Diretso na tayo uwi. Aba! May nahuli pa tayo. Laki. Malaki pa yung pintik natin ba? So, ayan na guys. Ito lang yung ating huli, no? Ayan. So, pwede na yan. May ulam na tayo. Ayan na. Hanggang dito lang. Uh, sana huwag niyong kalimutan na i-click yung ating subscribe button, no? Uh, yung mga kasama, yung kasama ko dito na sumunod, ayan, no? Papakita natin sa inyo yung kanilang huli. Ayan, no?
Oh, ang dami. Alright. Ayan nga dito lang mga kaprobinsya. Maraming maraming thank you.